Mayor Digong PRRD Tatay Ito ang mga katawagang hindi malilimutan ng mga Pilipino Dito kilala si Pangulong Rodrigo Roa Duterte Ang ikalabing anim na presidenteng nagsilbi sa Pilipinas Buwan ng Hunyo taong 2016 Nang mahalal sa pwesto Pero bago pa niyan Ay mahigit dalawampung taon nang nanilbihan Bilang alkalde ng Davao City Pero Sino nga ba si Pangulong Duterte sa mata ng isang Pilipino? So yung presidente na hindi taga Manila, ha? hindi ako sanay ng mga paikot-ikot, probinsyano ako, at matagal akong mayor sa aming syudad. O yan, ang gusto ninyo, ibibigay ko talaga sa inyo. Huwag din yung lukuhin ang bayan sa panahon ko, kasi hindi ako papayag. That goes for all. Sa ilalim ng kanyang pamahala, Nakamit ng bansa ang pag at pagbabago. Ilan sa mga hindi matatawarang nagawa ni dating Pangulong Duterte ay ang war on drugs, pagangat ng ekonomiya, transportation modernization, airport projects, libreng college education, independent foreign policy, anti-rente, pagbaba ng bilang ng krimen, universal health care, paglaban sa pandemya at build-build-build program. We will eliminate the drug lords once and for all. I will be a dictator, no doubt about it, but only against the forces of evil, criminality, drugs, and corruption in At nagkamit ng pinakamataas na approval rating sa kasaysayan ng bansa. I do not have any master except the Filipino people. Mula Davao City hanggang sa buong Pilipinas, walang takot na hinarap ang bawat pagsubok na dumating sa bansa. Ako ang taong nagsasabdan. Nababasa ko yung mga ilang-ilang password. -ilang Subalit, higit pa sa kanyang nagawa para sa bayan, ay mas tunay na hindi malilimutan ang kanyang tunay na malasakit sa bawat Pilipino. Malaman ninyo, isa lang tayo. Your life is not less important than mine. Our lives are uh, very important to the country and to the country of At kahit wala na sa serbisyo. In a few days, I'll be out. Yung nagawa ko, para sa akin yun na yun, uh, the best that uh, my efforts can really achieve. Kung kulang pa yun, pasensya na po. And hindi ko na talaga kaya. The things that I failed to do, mostly not because of uh, negligence or may mga shortcomings ako but talagang time or say like the six years uh, would not be enough to finish all the project. Maraming salamat po sa inyo and your help in my journey in the six years na binigyan niyo ako na honor maging presidente ng Pilipinas. Maraming maraming salamat. ang kaibigan at tatay ng lahat. At ngayon ay si Citizen Roddy. As I have all, already explained to the public, I am a night person. At ngayon, rested na ako. Eh. So, if there's any perceptible change, maybe in my physical, uh, it's because nabawi ako, ako sa tulog, uh, I can complete the uh, regimen of eight hours of sleep. sobra pa minsan. Yung mukhang pagod nang nawala. Pero yung age ko, totoo talaga, ayun lang ang nakakabawi ako sa tulog. That's what I told him when uh, he came this uh, evening. I said, Mayor, what happened? You're looking younger and your hair is getting thicker. Sabi niya, well, it's life. I'm just relaxing. Clearly, the burden is off uh, his shoulders because he takes his job as President before very seriously. But now, he just goes around, you know, visits some friends. And I'm so glad to see him very healthy and looking younger. Mananatili sa puso ng bawat Pilipino ang nag-iisang Rodrigo Roa Duterte. Sa sambayang Pilipino, Maraming maraming salamat, Señor. Sa inyo. Tatay, no, um napakaraming pong salamat sa lahat, lahat, lahat ng ginawa mo sa sa City ng Davao at sa buong Pilipinas. Sa lahat ng mga presidente dahil uh, ramdam talaga natin dito uh, yung pagbabago, no? Yung mga dugaan nawala talaga. Maraming po kami uh, sa kapus sa kapulisan, sa ating mahal na presidente sa nagawa niya po sa amin. Maraming maraming salamat po Tay. At mahal na mahal po namin kayo. Alam mo yung feeling na parang kulang yung anim na taon para kay President Duterte. But um sabi ko nga sa kanya whenever I see him na maraming salamat because para po sa akin he is the best president of our country that we ever had. Para sa Pilipinas kong mahal